Hello guys, it's me Brigett. Ngayon ay magluluto tayo ng simpleng recipe para sa pananghalian guys. At ngayon ay samahan niyo akong mag-prepare ngayon ng ating iluluto. Guys, ito na yung aking manok. Ito yung ating recipe, manok. Guys, pag naglilinis ako ng manok guys, ay binababad ko siya ng kurkum, luya, konting asin. Bababad ko siya ng kahit mga 5 to 10 minutes. Ayan guys. Ngayon, ito ay hindi lang 10 minutes nakababad yan guys kasi nag-prepare pa ako ng mga rekado. At ngayon ay pwede na natin i-drain. Ayan. I-drain natin at linisan natin ng mabuti. At saka tayo mag-umpisang magluto ng ating mga rekado. Linisan lang natin guys. Kaya yung iba guys ay puti ang ginagamit nila suka, pero depende sa iyo yan guys. Ako kasi mas nagugustuhan ko yung may kurkum na panlinis at saka yung luya. Try ko na rin yung suka at saka asin, pero mas okay para sa akin ito. Ayan guys. Maglalagay na tayo ng rekado guys. Ako guys, pag nagluluto ako, inuuna ko yung aking sibuyas kasi mas matagal maluto itong sibuyas para sa akin. Pero depende yan sa nagluluto guys. Yung iba kasi inuuna nila yung bawang, sunod yung luya, sibuyas, ganun. Ngayon isunod na natin yung luya. Yan yung luya natin. Sunod naman natin yung bawang. Kutsa lang natin yan guys. I-brown lang natin ng konti. Saka natin ilagay yung ating manok. Siyempre guys, gagamit ako ng tomato at Knorr cubes. Kasama na ng celery dahon at saka yung tangkay niya. Gagamit din ako ng paminta. Maliban dyan guys, meron pa tayong ibang ilalagay. Ayan guys, isunod natin ilagay yung ating tangkay ng celery. Ngayon ay isunod na natin yung ating manok. Habang sinasangkutsa natin ito guys, ay syempre, ilalagay na natin yung mga iba niyang rekado guys. Ilagay na natin yung chicken cubes at saka yung paminta.
Siyempre, hindi mawawala yung ating patis. Maglalagay tayo ng patis. Ayan. Ayan guys, halu-haluin lang natin, takpan natin at isasangkutsa natin. Kasi magtutubig po yan. Ayan guys, i-check natin yung ating niluluto. Ayan. Tikman na rin natin guys kung tama ba yung lasa niya kasi paliit na po yung tubig niya. At habang paliit na po yung kanyang tubig guys ay isabay na natin ilagay yung ating potato at saka carrots. Mamaya natin ilagay yung kamatis guys kasi pag sinabay na natin yung kamatis, uunahin natin yung kamatis na ilalagay, titigas po yung ating gulay. Ayan guys. Ngayon at paliit na po yung tubig niya ay lasaan na natin kung tama ba yung lasa. Ayan guys, mag-a-add tayo ng tubig na isang cup. Mamaya yung isang cup guys. At syempre mag-a-add tayo ng konting asin kasi patis lang yung ating nilagay. Nasa inyo yung lasa guys. Tapos maglalagay tayo ng sugar. Nasa inyo na yan guys. Yung sugar guys, ang pambalanse natin dun sa ating lasa. Optional lang yun guys. Naman guys, ngayon na ilalagay na natin yung dahon ng ating celery. Hindi ko na in-slice yan guys kasi ayaw na mga kasamahan ko dito itong celery. Kaya pag naluto na yan guys ay tatanggalin ko rin. Dagdag pabango kasi yan guys. Ngayon ay pwede na natin ilagay yung ating tomato. Ang aking tomato guys ay bali apat na piraso. Medium size. Ito na guys yung ating recipe. Okay na siya. Ngayon ay ilalagay na natin yung sili. Siling maanghang, siling pula, siling green. Ayan. Ito guys ay saglit lang na pakuloy natin kasi pag matagal yan guys ay kakapit yung anghang niya. Ayan guys, done na yung ating simpleng recipe. Thank you so much sa inyong lahat. Pa-like and share po yung ating video. Ayan guys, bye-bye. God bless everyone.